Naunahan na ako mag-harvest. Ayan. Nakaraang araw, ang dami-dami pa niya. Tingnan mo. Ngayon, wala na. Konti na lang. At ito na lang ang nakuha ko. Ayan. Yan na lang. Ang isa. Ayan. Doon sa tuktok. Bigay ko to sa kasama ko. Yes. Ayan. Akala ko marami ako ma-harvest. Konti lang pala. Ito lang. Ito lang. Anyways, pero at least may nakinabang na na iba. For sure, matutuwa naman yan sila kasi nagka-free gulay sila. Tsaka malinis pa kasi nasa taas, hindi yan nasa lupa.